Pansit canton na ginawang fried noodles? Pwedeng pwede. Hindi ko nga alam kung saan napanood ng partner ko to at naisipan niya magluto neto. Pero in fairness, ha, masarap siya. Hindi ko nalasahan yung pansit canton sa kanya kahit pansit canton siya. Ano daw? Kasi alam mo yun, kalasa niya lang rin naman yung mga nabibili dyan sa tabi-tabi na fried noodles. Hindi ko alam ha, pero baka siguro dahil sa toge kaya naging kalasa niya yun. Hindi ko napanood yung partner ko habang niluluto niya to. Pero isa lang ang alam ko, dalawang ingredients lang yung ginamit niya. Isang pack ng toge at dalawang pansit canton lang yung ginamit niya dito. Kung nag-crave ka lang naman sa fried noodles, mas marami yung servings neto at mas makakamura ka. Magkalasa lang naman sa mga nabibili sa labas, kaya magluto ka na lang rin sa bahay nyo. Huwag kang tamad, huy! Hala, charot lang po. Tapos ayun, para damang-dama ang pagka-fried noodles neto is nag-steam na ako ng siomai. Ito nga pala yung bago sa list ng big siomai natin. O baka magtanong pa kayo kung anong flavor niyan. Kitang-kita nyo naman kung gaano kalaki yung pepperoni sa taas. Common sense na lang sana ate. Hala, charis lang po. Ito nga pala yung page namin, pwede kayo dito umorder. Online selling muna kami guys, wala pa kaming walk-in or dine-in. Pag umorder ka, dun pa lang namin yung lulutuin para mainit-init pang darating sa'yo, o diba? Mapa-steam or fry, pwedeng pwede. Gusto mo ipagisa mo pa eh. Charot lang. Tapos ayun, ito na nga itsura niya guys, so ang finished product. Hala.
What?
Masarap talaga siya guys, at ayan, may togi-togi pa nga yan siya. Kung gusto niyo i-try, nasa sa inyo yan. Pero kung ayaw niyo, hindi ko naman kayo pinipilit eh. Hala, charis! Kaya nga rin pala naisipan ko mag-post ulit ng vlog dahil dito. Ayan, pwede na pala natin katasan si Meta. Yay! Tapos ayun, hanggang dito na nga lang yung video guys. Hindi ko na papahabain pa. Kita-kits ulit sa next video. Babush!